Tuloy, gumagalaw na lang yung bahay mo.
Ready ka na?
Opo.
Okay, sige.
Ito po yung medyo ano po eh.
<laughs> Ito.
Opo, sakit po. Ayun, pag
Ganun daw? Taas mo. Pinakasagad mo. Sige. Sagad. Taas mo diretso. Diretso pa. Sige pa. Sige, diretso. Sige lang. Sige lang. Diretso pa. Yan ha?
Opo.
Hindi na maglampas? Sige. Basta diretso mo lang. Diretso mo lang. Tutulungan kita. Tulungan kita. Konti pa. Sila. Konti pa. Ayan na. Lampas na oh. Oh. Isa pa. Ayan na.
Ay, sakit po.
Lampas na. Try mo ulit. Baba mo. Straight mo lang ganon. Hindi. Dalawang kamay. Taas mo ulit. Oh. <laughs> Masakit lang pero diretso na, di ba?
Opo, opo.
Kanina hirap na hirap ka eh. Oh, sige lang, diretso pa. Yun!
Sakit.
Sarap ng lagutok niya, di ba? Try mo ulit, yan mo ulit, yan. Sige. Diretso mo. Sige pa. O yan na, lampas na, oh. Kanina hirap na hirap eh. <laughs> Pero may sakit pa rin yan. Oh, di ba? Sige daw, ganun mo ulit. Dito naman ako sa kabila. Para mas magluwag na siya. Yan. Sige na, diretso mo pa. Yan, yan. Okay. <laughs> Sige lang, relax mo lang yan siya. Para ano, <laughs>
Ay, wala na po, wala na.
medyo relax na.
Oo.
Oh, di ba? Dito tayo, doon. Picture lang daw kami sandali.
Sige po, sige po. Wala po.
Marami mapapotograph sa inyan.
<laughs> Yan. Maliwanag. Maliwanag pala dito. Sige.
Ay, wala na.
Ayun, okay lang.
Okay, okay talaga.
Parang mabaw ko.
Parang bumata ng 10 taon.
<laughs> Thank you po, thank you. Batsi na kayo?
Oo, tandaan na ako eh. Walang bantay sa tindahan.
Ah.
Yan o, sa akin sir.
Sige po, sige po, kayang. Ingat po, ingat po.
Nag-ano ako eh, wala nang iba anak ko eh. Kaya
Sa likod o yung gilid?
sa likod
Ito, ang ganda na oh. Naangat na.
ano talaga sa amin ng mga bahay-bahay.
Opo.
Ah.
Lumalat na ng sunugan.
Sige po.
Ng kanila.
Ingat po, kayang.
Ayun, nasunugan.
Wala yan, 440 families. Yung kabila.
Sige, sir. Oh, chat ka lang, chat lang. Sige, sir. Thank you po. <laughs>
Kamatis, nakagil.
Ah! <laughs> Ayos na.
Oo.
Sabi sa'yo eh. <laughs> Oh, okay na. <laughs> Sige. Tirayan na natin. Baka tirayan pa ng iba. Relax lang. Mas gagaan yan pag ano na to. Diyan lang sa lap mo. Sa lap. Sa lap. Yan.
Ah!
Okay. <laughs> Parang nabaril eh, no? <laughs> Relax lang. Sige lang. Relax.
Ah! Puta, grabe.
Grabe ah.
Putok-putok ah.
<laughs>
Sarap.
Pinagpawisan na siya eh.
Kondisyon eh. Kaya talaga po ako, pawisin ko talaga ako.
<laughs> Sige lang, relax.
Pawisin.
Ako, pawisin din eh.
Oo. Oo.
Relax mo lang, lambutan mo lang. Parang, ayan.
Ah.
Okay. Relax lang. Up. Straight lang. Okay.
Ah!
<laughs>
Ah! <laughs> Grabe.
Ah, tissue, tissue.
Ah. Sarap.
<laughs> Baka may naghahanap na. Ay, hindi yata. Sige lang, ano na. Hindi natin dito.
Ah, sarap. Grabe.
<laughs> Kapit mo naman yan. Yan, yan. Okay. Sige lang, relax mo lang siya. Inhale ka lang. Exhale, relax lang. Okay, isa pa, relax. Okay. Dalawa yon. Isa dito, saka isa sa balikat. <laughs> Oh, dito ka, parang ganon.
Abo.
Yung sa sakay sa motor.
Abo.
Wala, no?
Abo.
Dapat dito meron eh. Wala. Wala, wala. Kapit ka lang dyan ulit. Yan. Pagsamahin mo sila ulit. Yan, yan. Yan. Tingin ka sa taas. Inhale ka ulit. Exhale. Inhale! Isa pa. Inhale. Tingin sa taas. Exhale. Okay. Isa pa. Okay. Sa taas. Okay. Itaas mo ngayon yung kamay mo. Mas lumuwag na, no?
Sumog na po.
Kanina parang pag ginagano mo, parang,
Masakit po kasi. Ito po, masakit po. Pagkakanina po. Pag naangat ko po.
oo.
Ito, wala na ako. Magaan na po.
Mayroon man, pero hindi na ganun siya ka, ano, di ba?
Oo. Opo. Tsaka parang ano, mangalay po. Mangalay siya. Mangalay.
Mas ano na yun siya, eh, mas relax na yun siya.
After po. Ay, gumaan.
Eh. Sige. Kapit ka lang dito. Yan. Yan. Dito na sa ilalim isa. Yan, yan. Okay na.
Suko ka lang. Inhale. Exhale.
Ayun! Ayun, sarap.
<laughs> Sarap, no?
Saan po dito ba yun? Dito yun?
Dito yan sa lahat. Basta dito yan sa yung tagiliran na yan. Yan, yan. Kabila naman.
Sarap ba?
Yan, yan, yan. Okay. Suko lang. Yan, yan, yan.
Unang ganyan pa lang, putok agad eh.
Iba yung lagutok pa naman, no?
Opo.
Buong buo eh. <laughs> Masarap yan siya pag mga, ano, kunyari, di ba pumutok?
Opo.
Pag na mga ilang segundo o isang minuto naka-relax, parang <laughs> gaan na.
Panggaan na eh.
Dapa ka naman.
Sige po.
<laughs> Ano yung pa natin yung balikat din. Ayos. Lipat ko lang yung mat sa ibabaw. Yan, yan. Sige na, okay na, okay na. Yung baba mo, isagad mo ha. Baka dito, dito, sa ilalim. Yan. Kasi minsan may tumatama dito sa noo eh. May bakal-bakal dyan na medyo matigas-tigas eh. Yun. Sarap. Okay na, relax mo lang. Bagsak, relax lang. Yan. May tao. Hello po. <laughs> Pasok po. Diyan po, upuin mo dyan. Pasok lang po, hindi pa nagkakakuryente. <laughs> Ito yung masakit, no? Sige lang, relax mo lang. Ah, sakit talaga yan. Tanggalin lang natin. <laughs> Damay kasi andito kumakapit eh. Ito na, muna. Relax. Tapilok din to?
Opo. Hindi po, hindi po.
<laughs> Ah, kabila. <laughs> Tuhod. Masakit? Okay lang, okay lang.
Pero pagkakagaling po.
Okay. <laughs> Okay. Sige lang, diretso lang, diretso. Okay. Ito may kinapilok, no? Sige lang, relax. Sige lang, relax. Ops, lambot. Yan. Lambot. Lambot. <laughs> Relax lang. <laughs> Tanggal na eh. <laughs> Tihaya naman. Lipat natin. Higa, higa. <laughs>
Ito pa.
Buhay pa, buhay pa. <laughs> Buo pa, buo pa. Parang napunit eh, no? Relax mo lang. <laughs> Relax mo lang. Yung tuhod, relax. Tumigas. <laughs> Relax lang, relax. Relax, relax. Ito lang, ito yung tuhod, tuhod. Yan. <laughs> Okay. Relax lang. Okay. <laughs> Ah, ulit. Meron ba? Parang wala na, no?
Oo. Wala na.
Tanggal na?
Ah, wala na. Tagal na yan eh. Last year pa yan.
Ayan?
Hmm. Last May pa po. Last year.
Hmm. Ito.
Yan medyo masakit po.
Masakit, no?
Oo.
Nakadikit yung ano eh. Ah, grabe. Tigas. Lambutan mo lang, relax. Tigas nga, no? Ito?
Yan, medyo matagal na rin po yan.
Ito?
Hmm.
Hmm? Pinaka-relax mo nga daw. Dapat ganito. Kasi yan. Yan, tingnan natin. Hindi siya talaga gumagalaw, no? Oh.
Hmm. Ito gumagalaw.
Compare dito.
Ito po hindi.
Hmm.
Sakit din po yan. Pag lalo pag ano, nabugbog ng laro.
Relax mo lang.
Ah, putang ina. Ah.
Relax pa. Oops, relax lang. Huwag mo galawin. Muna ako.
Okay. Okay. Sige lang, dyan lang sa may tenga. Taas mo konti ulo. Yan. Yan, ganyan lang. Bagsak mo lang yung balikat.
Opo.
Relax. Inhale. Exhale. Ito yung, ay, yung kabila, no? Masakit.
Opo, kabila po. Ito, ito eh.
<laughs> Inhale mo ulit. Exhale. Isa pa, inhale. Exhale.
Oh, oh, oh. Bang, ina.
<laughs>
Sakit.
Ramdam eh, no?
Oo.
Gumagalaw eh, no? Yung dugtungan niyan dito eh.
Pero okay na po. Kumpara kanina.
Hindi yung ano niya, yung sakit niya, yan yung dating tumatama siya.
Opo.
Kaya meron pa siya hindi ma 100, natanggal yung sakit talaga. Pero kung relax na siya, di ba?
Okay na po. Okay na po.
Hindi na siya katulad kanina parang
Ayun, kanina, sagad din kanina eh. Sakit na eh.
<laughs> relax mo lang. Ah, dito wala masyado, no? Ito lang talaga.
Wala po, wala po. Ito po yung kabila talaga.
Ayan, gumagalaw na rin konti. Okay. Relax mo lang. Yun.
Sakit. <laughs>
<laughs>
Aray! Ah, puta.
Grabe naman yun.
Sakit.
<laughs> Sige lang, relax mo lang. Straight mo lang to. Relax mo lang. Nanigas na siya. <laughs>
Frozen na.
Sige lang, relax mo lang. Ayan.
Ah! Ah! Aray.
Mas masakit itong galing ilalim.
Ay, ano, sakit.
No?
Oh, sakit. Aray, ay, aray.
Yan, yan, yan. Sige lang.
Ah.
Nakastuck na to?
Wala na po yan. Hindi na maganda.
Pwede pa yan, kasi lang, hindi, basta relax mo lang.
Matagal po.
Masakit-sakit lang.
Aray.
Relax mo lang, straight. Yan. Yan. Ibig sabihin, pag nagbe-bend ka ng ganun, sakit, no?
Masakit po siya. Masakit siya po. Lalo pag bumabagsak po. Pag may bigat po, masakit.
Pag ikaw ganito yan, siya okay yan siya.
Wala, wala, wala. Wala po.
Oh, pero pag yung ikaw na mismo yung gaganon, doon siya masakit.
Apo. Masakit siya.
Relax mo lang. Bagsak. Parang yan, yan, yan. Yan. Yan, relax. Mamaya na natin testing. Sige, atras ka muna doon. Yan, okay na yan. Straight lang. Kamay. Dito, kapit, siko. Yan, ganyan lang. Inhale ka. Exhale. Isa pa, inhale. Exhale. <laughs> Gilid-gilid. Okay, yan. Kapit ulit. Straight mo lang. Yan. Wait lang. Lapit kita konti. Okay, yan. Straight lang. Unat, unat. Yan, ganyan lang. Okay na yan. Relax mo lang ulit. Isa pa. Isa pa. Relax. Okay. <laughs>
Sakit na masarap.
Kamay sa tiyan. Yan. Inhale. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale.
Ah! Putang ina.
<laughs>
Lagutok. Ah! Ah! Sarap.
Sige daw yung likod mo. Tignan mo. Testing. Bangon.
Okay na po.
Sige, bangon. Okay na rin.
Okay na, okay na po.
Testing mo yung tuhod mo naman. Sa baba ka. Ayan, sige, sige. Testing mo yan sa dyan. Bend ka lang ng knees. Parang naka-squat yan, ng ganyan.
Wala, okay na.
<laughs> Dati pag ginanyan nyo.
Wala. Pati masakit eh.
Dati.
Pag na-stretching po ako na nakaganyan, masakit siya.
Oo.
Ngayon, okay na po eh. Ito kabila, wala to eh.
Oo nga.
Ito lang masakit. Hindi na po ganun ka, ano. Meron pa rin, meron pa rin.
Meron pa rin pero hindi na katulad ng dati, no?
Oo.
Okay. Sige, diyan ka na lang. Ano natin yung likod, dagdagan lang natin. <laughs> Okay, kapit lang. Baba mo konti, para mas, hindi yung ano, to. Yan, dyan, dyan. Yan. Okay. Okay.
Ah!
<laughs>
Sarap!